Hi guys, so for today's video is ipapakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko para hindi ako araw-araw magkukuskus ng aming oven. So ngayon ipapakita ko sa inyo. Nilalagyan ko siya ng foil. Ganyan lang siya. So, ayan, kapag natakpan ko na siya lahat is nilalabas ko yung parang ano niya dito, oh. Hindi ko alam yan, siguro yung nilalabasan ng ano, ng gas ba or ewan ko, di ko alam. Tapos, after niyan is bubutasan natin. So, ipapakita ko sa inyo pagkatapos nito, guys. Tapos, ilalagay na natin ito. Malinis na ito kasi nilinis ko na siya kanina.
So, ito pala yung sinasabi kong binubutasan. Ayan, oh. So, yan yung labasan ng ano, lagusan ng gas. Ito siguro is para sa ano niya, lighter. Hindi ko lang din alam. Tapos ilalagay na natin ito. So, ayan, tapos na siya. So, ganito lang yung technique para hindi kayo mahirapan. Sa mga kapwa ko OFW dyan, gawin ninyo ito para hindi kayo araw-araw magkuskus ng inyong mga oven. So, ayun lang. Bye! Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe and hit the bell button for more updates.